Ayan ka na naman.
Yan guys, pupunta kami ngayon sa night market. Sama ko yung isa dito.
Isang alagad niya.
Eh, wala kaming pera ngayon. Bale, gagawin namin magta-taxi kami dahil wala kaming pera. May mga okay-okay dito. Dito ano, baka may magustuhan ko.
Wala.
Guys, magta-taxi na kami. Sakay kami ng taxi ngayon.
Ay, ano, may taxi. Sabi ko, mag-check ka. Ang taas ng yung bilis niya, sixty-five agad.
Yan guys, dito kami ngayon sa gitna. Naligaw kami. Hindi ko alam kung niligaw kami ng taxi o ano. Bumaba na lang kami kasi yung nangyari kasi. Lumigaw pa kasi dun eh. Dapat straight lang yun mula sa amin. Ano, okay ka lang? Wala, mangiyak-ngiyak na kami. Buti na lang ano eh.
Wala namang problema kasi gala din eh.
Buti na lang ano. Ma anong loob namin.
Ah, ah,
<laughs> Medyo nililito na kami dun sa kadiliman eh. Sabi ko dito lang tayo. Malapit na kami sa kadiliman eh. Bumaba na kami doon.
Sabi, wala ka naman.
Ano doon? <laughs>
Wow, okay, pinati tayo dito. Huli talaga tayo. Ano?
Yan, dito, dito.
Bawal kasi yung mga
Yan. Gala pa.
Okay lang yan, sana tayo mga gala eh.
Minsan na nga, minsan na nga lang kami makagala, niligaw pa kami ng taxi. Gusto niya pa bumalik.
Ayan guys, yung plano kasi namin talaga, sumakay kami ng taxi para hindi kami papawisan.
Oo.
Pagdating namin sa location, fresh kami. Yung nangyari tuloy, sumubra. Sumubra, layo talaga ng nilagpas kasi dyan dumaan eh, sa taas eh.
Mataas dumaan.
Wala na, naglakad na lang kami pabalik. Tapos gusto pa, ang layo ta. Eh, kung hinayaan lang namin taxi, baka anong hiya. Di ko alam kung nasa na kami ngayon. Liliko pa eh, yung mapa diretso lang.
Dito na yun. Oh, yan o.
Liliko pa yun. Baka sa salvage na ata kami nun. Buti na lang may bumulong. May mento na kayo. Nagtaka kasi kami, lumiko na eh. Eh, diretso lang yun. Kaya ayun, ayun, malapit na kami dito sa lugar. Ano yun?
Mga laman loob.
Diyan dyan si ano nadali. Diyan niya nadali si ano.
Okay.
Ha?
Sino? Gerald?
Si Gerald.
Lupa niya? Dito ba yun?
Para hindi eh. Masarap. Panalo yung ano, medyo manghang.
Ano talaga?
Ito, mintol.
Mentol.
Mintol tapos manghang. <laughs> Yan guys, nandito kami sa isang food court dito sa Thailand. Anghang. <laughs> Anghang yung ano, yung ulam. Tapos mintol pa yung
Ito, ito pa yung sausawan. Ito pa guys, ang sausawan ng the best guys. Itong sausawan talaga. Ito ito. Sarap talaga, the best.
the best. The best yung sausawan nila, ma. Masarap. Sakto yung anghang, panalo. May, may konting tamis.
Panalo, panalo.
Anghang? Yun nga lang, wala pa tayong ano. Ano, bilang ang tubig.
Ano?
Ha?
May na ako.
Okay, ba?
Masarap yung ano nila, no? Masarap yung mga putahe nila, no?
Yung luto nila pala.
Panalo. Dito, guys. Hindi nyo alam yun kasi hindi kayo taga rito. <laughs> Hindi rin namin alam to eh. Sa nadaanan lang namin to sa habang naglalakad kami. Nadaanan namin tong food court na to. Namili kami. Dito yung feel ko masarap. Masarap yung mga pagkain nila. Ayan, kasama ko bibili ng drinks. Ayan, bilis. Masarap, masarap guys. Ito parang ano to eh. Parang prito na ano. Pernito na manok. Eh, manok ba? Manok? Ba di manok ba yan?
Oo, oh, manok. Manok yan.
Manok. Manok daw sabi ng kasama ko. Parang crispy na manok na may nilagay na ang tamis. Tamis na maanghang. Sarap. Ay, thank you, thank you. Drinks kami. Lumalaban yung ano eh. Yung anghang. Pinagpawisan. Ito yung masarap. May mentol. Papawis ha. Pinagpawisan kami dalawa ng kasama ko. Sa anghang. Maanghang kasi dito pagkain sa Thailand eh. <laughs>
Lo, ano talaga, loaded talaga.
Ayan guys, busog na busog kami. Sa kinain namin, grabe. Ang sarap. Maanghang tapos uh, mentol. Panalo?
Panalo, pana, panalo na talaga. The best, the best.
<laughs> Ah, ang laki ng tiyan, oh. Panalo. Dito mo lang kami muna guys sa labas at nag nag-yosi break yung kasama ko. Tapos maglilibot-libot pa kami dito.
one hundred percent.
Yung mga libro dito. Papunta ba yung pako?
Ito mga ano,
Yan, anong klaseng ulam yan?
Ano yun? Ah... Uh, siguro mas maganda siguro ang bahay natin dyan, ano?
Ha?
Bahay natin dyan.
Mabuti pa yung pusa may negosyo.
<laughs> May business.
Ng prutas. รักบุรีแล้วเว้ยไม่รักก็ยินแจ้งแล้ว Barbira naman dito, gubihan na. Oh, basta na tayo, baka kung saan yan eh.
Sakay yan! Tara!
Tingnan, tingnan mo, puno-puno, may nalo ka dyan. Tingnan mo.
Tara, dito ka!
Puno-puno, wala kang
Puno. <laughs> Para ma-experience natin dyan, no?
Tatayo ka?
Experience natin yan, no?
Sa'yo na dalawa tayo, <laughs> tatayo sa gitna.
Oo, ah! Eh, palengke. Tara na. Ay, no. Yan, sige na. Yan na, na, sige na.
Ah, ito, padala mo ito.
Aray ko.
Dito na ako.
Uy. Dito ka.
Dito na ako.
<laughs> Bakit yan? Ayan guys, dito kami sa ano, parang, parang jeep dito sa Thailand. Uy, mahulog ka dyan, ha.
Alam mo naman talaga.
<laughs> Sana all, palit tayo. Palit tayo.
Dito na ako.
Kaya pa naman dito ng
Sumabit yung kasama ko eh, walang pambayad. <laughs> Dito guys, uh, magbabayad kami pagbaba na. Hindi ka dito magbabayad kasi yung driver nandyan, di mo makita eh, nandyan eh. Sarado. Kaya hindi niya alam kung sino-sino man nasa likod, mga sumasakay. Pwede nga kami bumaba, di kami mamasahe dito eh. <laughs> Hindi niya malalaman eh. Ayan, pipindot lang pag ano, paghihinto. Wala. Ayun, may pindutan. Ito sa gilid may pindutan.
Dito.
Sarap dito sa likod. Kami yung ano, conductor dito eh.
Uh, siyempre, ito ito si Kamote Ka T V, oh, na, na, nagagala naman dito sa Thailand, nag, naghahasik ng lagim.
<laughs> Yan yung ano.
<laughs> Oh, siyempre naghahasik ng lagim si Kamote Ka T V.
Ang tagal pa naman biyahe dito.
Uh, papunta kami ng Cubao.
Matagal biyahe.
<laughs> Cubao kami.
Guys, dito kami sa ano. Nakahawak kami dito sa ano eh. May pamasahe ka, kuya?
Wala.
<laughs>
Paano kung pasakay dito?
Eh, mamaya, talon tayo, talon. <laughs>
Kunting pamasahe, kunting ano lang halaga, mga mapaiyak tayo.
Hindi ma mapilayan pa tayo, no? Yan guys, yung pick up ginawang parang jeep nila dito sa Thailand. Pag gusto mong huminto, ayan, pindutan. Tapos yung driver nandun. Pag mamasahe ka, lalabas ka, papunta ka doon sa driver. Doon ka sa kanyang mag-abot ng bayad pagbaba mo.
Oh, mayroon seventy-one na sumusunod na bus.
Dito pwede lumiko, ano? Kasi pag lumiko, lumiko to, diretso lang dapat eh.
Bang
Iba na yung daanan to.
Bangga tayo pag
Baba na kami nito, diretso. Kasi iba na yung dadaanan nito eh. Dapat diretso lang to pa, ano, papunta sa amin.
diretso uwi na tayo.
Ano?
Malayo to, malapit.
Malapit. Malapit na. Kasi pag umano tong tulay, ito, ito. Malapit na yun.
Bakit nandiyan na tulay?
Ito, oh, underpass.
Parang dalawa na yata yun eh.
Ha?
Yeah.
Hindi, diretso na to.
Yan guys, bumaba na kami sa sinakyan namin na ganyan. Kasi yung sinakyan namin is uh, lumiko. Dapat diretso lang siya eh.
Bakit lumiko siya?
Eh, bobo yun eh. Mali yung dinaanan niya eh. Tayo yung tama. Yan tuloy ngayon, lalakad kami. Kalang.